Yun, magandang hapon mga idol. Bali, uh, pawis muna tayo ng konti. Time check natin is four twenty-one ng hapon na. Kasi baka mag-uulan na naman ng mga ilang araw, kaya kailangan natin magpapawis. Natal di lang tayo nakapag-rides. Almost three weeks, two weeks na rin. Kaya samahan nyo ako mga idol. Pala yung G P S natin. Bali, inaantay ko lang mag okay. Yan, okay na mga idol. Tara. Uh, let's go. Nga pala mga idol, bali dito tayo sa B Division sa Caloocan. Baka umulan na naman bukas, hindi tayo makapag... Ayan. Dilim mo. Marami ng ano. Medyo marami ng lubak dito mga idol. Kaya hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis. Oh, grabe. Lamig. Eh, mga idol, oh. Grabe. Abutan pa tayo ng ulan. Maambon-ambon na. Ay, mga idol, maambon. Hindi na tayo iikot. Baka abutan pa tayo ng ulan malakas. Dalawang ikot lang yata tayo.
Maambon. Ayun mga idol. Maambon ngayon. May aso pa. Kaya ulan. Busy oh. Yung starting point eh. Kung kaya pa yata na isa pang ikot para makatatlong ikot tayo mga idol, pwede na yun. Sabi. Grabe ng dilim mo. Maabutan tayo ng ulan. Kaya bilisan na natin. Bilisan na natin mga idol. Maabutan tayo ng malakas na ulan. Okay na mga idol. May nakatatlong ikot tayo dito sa subdivision. Kaya okay na yun. Kasi baka mabasa pa tayo ng ulan. Ngayon na ulit. Okay na mga idol. Dito na tayo ngayon sa bahay. Pahinga na tayo. Nakatatlong ikot na rin naman tayo eh. Kaya okay na yun. Pawis na pawis na po ako. Naman oh. Grabe yung ulap oh. Malakas na ulan yan. Diba? Kaya okay na yun mga idol. Mamaya tatlong ikot. Susunod na lang ulit. Or susunod na araw bukas. Kaya maraming salamat mga idol. Susunod na video.